Eh, mare, gabi na.
Pare. Oh, nasaan na yung kainuman mo?
Asawa mo?
Oo.
Alis pa daw sila eh.
Aalis.
Oo.
Saan sila pupunta?
Hindi ko alam.
Ano ba yan? Lumabas pa naman ako, sabi ko eh.
Sabi kasi na,
Pupuntahan ko siya rito, sunduin ko na eh.
hindi, sabi kasi ng asawa mo, may pupuntahan daw sila na ano eh, umiilaw eh. Yung kumukurap-kurap na ilaw, oo.
Umiilaw. Ano ba yung umiilaw?
Hindi ko alam, pinagligpit nga ako dito eh.
Hmm.
Liligpitin ko pa yan eh.
Ang dami nyo nang nainom oh.
Ang wala, lasing na nga kamari. Saan ba ito pwedeng ilagay mga bote?
Sige, hayaan mo na lang dyan. Ako na lang magliligpit. Nasaan ba yun? Yung asawa ko?
Kumare, baka naman kasi sabihin na ano eh.
Nasaan?
Pupunta nga sila sa mga patay-sindi na ilaw.
Ay, tara. Puntahan nga natin kaya.
Mare, pwede ba ako makainom?
Inom ka?
Oo. Hilo na ako eh. Tayo na nainom.
Hmm. Sige, pwede naman, tara. Baka hindi mo na rin kayang umuwi.
Mare, pwede ba ako makitulog?
Hmm. Sige, tara na.
Ba't nakaganyan yung suot mo?
Bakit? Eh, matutulog na ako eh.
Ang pantulog mo?
Siyempre. Tara, pare. Naku, baka umagayin na yung asawa ko dun.
Pare, bakit ganyan ganyan suot mo, Mare?
Ganito talaga ako matulog.
Mare, paano ito yung mga ano, yung gamit ni pare?
Alin ba?
Ayan, yung upo ng drum set niya.
Ah, hayaan mo lang yan dyan. Ako na lang magligpit niyan. O kaya, pasok mo na.
Pare ko to, pare.
Hmm.
Bakit ganyan suot mo kasi?
Ano ba? Ganyan talaga ako pag natutulog eh.
Hindi ka pa nga natutulog eh.
Tara. Di ba sabi mo, ano, iinom ka?
Pare,
Hmm, tara.
baka dumating si pare ah.
Naku, umaga na yun. Minsan nakakatulog yun dun eh. Sa inuman.
Mare, huwag mong sasabihin na nag ano, sabihin ko na patay punta sa ano, patay sindi ah.
Oo, sige. Huwag ka mag-alala. Hindi ko sasabihin.
Ano yung mga bote dyan?
Ako na nga magliligpit niyan. Eh, basta yung gamit ng asawa ko, ipasok mo.
Yung bangko ano?
Yung bangko, itong kanyang ano, upuan, yan lang ipasok mo. Tara.
Ha?
Tara.
Saan ba ito ilalagay?
Doon. Pasok mo doon sa loob.
Mare.
Pasok ka lang dyan.
Mare.
Sige na.
Si ano yata yun.
Wala yun. Sige na. Pasok ka na.
Ano, Mare? Nakakonsensya ako, Mare.
Ano, konsensya ka?
Hindi ko kaya. Uwi ako sa bahay namin.
Sige na.
Hindi ko kaya, Mare.
Narito ka na eh.
Mare, uwi ako sa bahay. Hindi ko kaya.
Ta-
Mare. Konsensya ako.
ano, konsensya ka?
Mare. Si kaibigan ko yun eh. Ha?
Tara na.
Sige na, Mare. Alis na ako.
Ayan, sigurado ka?
Oo, Mare. Mare, ano, yung ano, ano, ligpit mo na yan dun, ha?
Sige na, ako na bahala dun. Sige na.
Hindi mo na kasi ano, ha?
Sige na. Ayaw mo namang pumasok eh.
Pasabi na lang kay ano, asawa mo, ha?
Sige na.
Sige na, alis na ako.